Vhong Navarro, kinumpirma ang relasyon nila Kim Chiu at Paulo Avelino, spotted sa beach.
VHONG Navarro, kinumpirma ang relasyon nila Kim Chiu at Paulo Avelino.
Sa pagbabalik nga ni Kim Chiu ay muli na naman itong napagtripan ng kasamahan niya at co-host sa Showtime na si Vhong Navarro.
Pagbabalik nga ng kasamahan niya
Kung saan ay pinangunahan nga ito ni Vhong Navarro at natanong niya ang Chinita Princess na si Kim Chiu kung bakit nga ba ito masaya ngayon.
Saan ay pinangunahan nga ito ni Navarro kung bakit nga ba ito
Kung saan ay gulat na gulat naman si Kim Chiu sa naging tanong na ito ni Vhong Navarro.
kung saan Navarro.
Sa mga sinabing ito ni Vhong Navarro ay ayon pa nga kay Vhong ay kung saan nga ito masaya ay suportado nga raw nila si Kim Chiu.
Mga sinabi ito ni Vhong Navarro ay ayon pa nga kay Vhong masaya ay suportado nga raw nila.
Tila pinapahiwatig na nga ni Vhong ang magandang estado ng relasyon ngayon ni Kim Chiu at Paulo Avelino.
Tila ipinapahiwatig na nga ni Vhong Kim Chiu at Paulo Avelino.
Hindi man aminin sa ngayon ng mga ito ang kanilang relasyon ay marami na ang magpapatunay na nagkakamabutihan na nga ang dalawa.
Hindi man aminin sa ngayon ng mga ito ang kanilang relasyon ay nagkakamabutihan na nga ang dalawa.
Usap-usapan naman ngayon ang isang larawan na hindi maikakaila na sila nga ito.
Usap-usapan naman isang larawan
Kuha ang larawan sa isang beach nang magkahawak kamay pa ang mga ito.
ang larawan ng hawak
Dahil na rin sa pagiging morena ngayon nila Paulo Avelino at Kim Chiu ay hindi naman obvious na obvious na galing talaga sila sa isang bakasyon sa isang beach.
dahil sa pagiging Paulo Avelino at Kim Chiu na galing talaga sila sa isang bakasyon.
Kaya naman, komento ng maraming netizen ay talagang sila nga ang mga ito.
Kaya naman, ay talagang sila nga ang
Naisundan pa ito ng pang-aasar na iba pa nilang kasama sa Showtime.
sundan pa ito ng pang-aasar ng iba pa nilang
Marami naman ang natutuwa ngayon para kay Kim Chiu dahil unti-unti na raw itong nakaka-recover sa mga pinagdaanan nito sa kanyang buhay pag-ibig.
Marami natuwa ngayon para unti-unti na raw nakaka-recover sa mga nito sa kanyang
Komento pa ng ibang netizen ay sana'y sila na daw talaga ang magkatuluyan ni Paulo Avelino dahil bagay na bagay raw ang mga ito.
Komento pa ng ni Paulo dahil bagay na bagay.